Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, kamusta kayo on a Winnable Wednesday? Winnable kasi alam ko marami din pong pinagdaanan na naman ng ating mga kaagapay, di ba po?
Wow, talaga.
Marami. Lalo na po dyan sa Visayas, papuntang Mindanao, inabutan pa nga rin po yung mga ano, yung mga nandyan sa may bandang Bicol, no po. So ano man po yung ating sitwasyon ng pinagdadaanan, ano pa rin po ba dapat, Daddy, ang ating attitude?
Abay, ito anak. Wow, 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 wow. Hallelujah.
Yung pa rin, mga kaagapay, it's learning, sabi nga, it's learning to be thankful.
<laughs>
It's learning to look at it from the perspective na God is at work. Para po tayo maging winnable, kailangan makita natin, Lord, may ginagawa ka.
Amen.
Wow, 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 hallelujah. Amen.
Amen. Wow.
So, kayo po ay nakikinig.
Ito, yun.
Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. Ganun po ang aming pananalangin para po sa ating mga kaagapay na talagang dumaan. Alam nyo, habang nakikita ko po yun, naalala ko yung kami po'y naundoy eh. Yung ganon. So talagang ano yung heart ko talaga dyan. But anyway, sabi nga, let us all cling to the Lord, di ba po? So again, kung kayo po'y nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio, PM radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig, dyan po sa bandang Visayas at Mindanao, at ang dalangin ko sa Panginoon, nakakatulong po yung ating pinag-uusapan para po lalo kayong ma-encourage, lalo nating makita yung God is at work in all of this, at maranasan ng provision at lahat ng kailangan na maibagay ng Panginoon sa inyo. So kung nandiyan po kayo sa lugar na yan at nakikinig kayo sa program, maaaring nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At syempre po sa ating mga kaagapay na ang gamit po ay Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, kung may maliwanag po kayo at maayos, malakas na internet connection, nakukuha niyo po ang ating program ng maayos. Maganda po ang reception. So dalangin natin mga kaagapay, no, bilang isang bansa, let us continue to pray for one another and mga kapwa Pilipino. Let's focus sa Panginoon sa bawat para sa ating bansa. Ano po?
So hold on lang po kayo, dalangin natin. Sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, encouragement po talaga para po ang ating Wednesday ay maging winnable Wednesday. At ang dalangin natin sa Panginoon ay tayo po ay pagpalain niya. Ano po, so hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. At ang dalangin po natin ay makasama, maunawaan natin ang katotohanan ng Panginoon. So, wag po rin kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hatdang ng mga makalangit ng mga awitin. At siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y hahamon at gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin yung how to instill healthy habits in your children. Kasi po dun sa rationale natin, ang pangangalaga ng ating kalusugan at pagtuturo nito sa ating mga anak ay isang pamamaraan ng pasasalamat sa Panginoon. Kasi nga po stewardship ito at itinuturo natin sa ating mga anak. So nung Lunes, nagsimula na tayong pag-usapan yung kahalagahan ng pagtuturo ng mga healthy habits, di ba po, sa ating mga anak at mga apo, lalo na kung maliliit pa sila. Lalo na po sa panahon na tila ang karamdaman tulad ng ubo at sipon ako na tumitindi. Totoo yan. Halos 3 weeks ako dyan. At kung pag tumama to sa ating katawan, talagang bagsak tayo. Kaya nga pong una sa listahan, kahalagahan ng palagi ang paghugas ng ating mga kamay. At syempre, laging kasama dyan, uminom ng tubig. Yan, ang tubig. Tandaan din, 8 basong tubig ang kailangan ng ating katawan. Kahapon naman, pinag-uusapan natin ang kahalagahan ng pagkain, ng tamang mga pagkain at pagbasa ng mga food labels ng mga goods na binibili natin. Naalala ko yung doktora ko, ito po yung sinabi niya sa akin nung nagpa-check up ako. Sabi niya ay, wash your hands always, 8 glasses of water, eat food, eat right. Totoo yan, top 3 yan. So ano ngayon ang dagdag natin? Okay. Sabi nga, yung kahalagahan din ng food labels kasi eat right is mahalaga. Ito, totoo to. Get down and be active.
Ang gym maaring makatulong upang maging mas active ang ating mga anak. Subalit, alam niyo po ba, ang pakikipaglaro sa mga kapatid o mga kaibigan ay ang pinakamabisa at pinakamurang pamamaraan upang magkaroon ng healthy mind at healthy body ang ating mga anak at mga apo. Ang mga research ngayon po nagpapatunay na dumadami na po ang mga bata na nahihilig, naku po, computer games, TV, gadgets, kaysa paglalaro. Kung ayaw nating maging couch potato o yung tumataba, sobrang taba ang ating mga anak at apo, kailangan natin silang i-encourage na maglakad, magbisikleta, makipaglaro kasama ang mga kapatid o sumali sa isang organized sport. Nako, mga kaagapay, kailangan po yan. Eh, napatunayan po namin yan. Alam nyo, sa clinic lang. Dahil po nung COVID, after COVID, tumaas po ang number ng mga batang nangangailangan ng glasses. Dahil nagkaroon sila ng, ang tawag namin, false myopia o pseudo-myopia. Dahil nga po sa sobrang lapit ng pagtingin nila sa gadgets. Yung mga nearsighted, yung mga nearsighted, malabo yung malayo, lalo pong tumaas ang kanilang mga grade na mas marami ngayon ang binibigyan namin ng tinatawag naming myopia control. At hindi lang yun ha, mas marami ding nababanlag o naduduling dahil sa sobra sa near. Dahil nga po sa gadgets at digital devices. Last week, may pasyente po ako gano'n. Nagulat ako, nabanlag siya after 4 months ha. Yun, digital device. Ang advocacy nga po namin sa klinika, mula 0 to 6 years old, wala munang gadgets. O, dahil ayon sa design ni Lord, ang bata sa ganitong edad, formative years, natututo po sila sa pamamagitan ng kanilang senses. Ano yung naririnig nila, ano yung nalalasahan nila, ano yung nadadama nila, ano yung nafe-feel nila, ano yung nakikita nila. So ano yung naaamoy nila. So sa ganitong paraan, nagkakaroon ng connection sa kanilang brains na kailangan nila sa kanilang paglaki. Eh, kailangan nilang maglaro upang ma-develop ang kanilang fine at gross motor skills. Kailangan nilang maglakad, tumakbo, makipaglaro kasamang ibang bata para ma-develop naman ang kanilang social skills, di ba? So, sabi nga natin, kapag nasa bahay, limitahan natin ang gadget use at panonood ng TV. Ang ideal po talaga for 7 to 15 years old, 2 days lang per day, 2 hours rather per day. Minsan, nako-compromise, sabi niya 3 hours, pero hati yon. At ang lagi po namin ngayong advocacy sa amin sa clinic, gagamitin mo lang ang digital device for study use only. For study use only. So, what is the best thing, mga kaagapay?
Tayo po, mag-create tayo ng mga activities na mag-enjoy tayong lahat bilang pamilya. Pwedeng mag-jogging sa subdivision. Kung malapit kayo sa dagat, maglakad, di ba po? Magkakasama sa umaga, naaarawan, di ba po? Yun ang mahalaga. Lumalakad at nagbabanding. Naalala ko nung maliliit pa yung mga bata, may half court ang basketball. Ng basketball kami sa likod ng bakuran namin. Pwede rin yung pong gawin. Para ngayon, kung ayaw ninyong lumabas, maging creative at gumalaw-galaw naman. Another, sabi niya, help siblings get along. Kadalasan po kasi ang ate o kuya ay naiinis kapag mas madaming attention ang maibibigay ng magulang sa mga bagong baby sa pamilya. Maaring maiiwasan ang inggit kung kasama ang mga anak sa pagpaplano. Kapag nag-check out sa hospital, hayaang iba muna ang magkarga ng baby para matutuon ang atensyon sa mga nakakatandang kapatid. So ang mga panahong ganito mahalaga upang ma-assure ang mga kuya at ate sa kanilang lugar sa ating puso. Kailangan ding mag-ingat sa pagbibigay ng reward o mga regalo sa ating mga anak dahil maaari itong magdulot ng insecurities o resentment sa mga bata sa kanilang yung karanasan bilang maliliit. Nakita ko po ito nung sa amin pong anak, nung si Pau Pau at saka si Maymay. Kahit po noon, si Pau Pau po ang aming kuya, inihanda po namin siya. Pero nung dumating po ako galing hospital, pinababa ni Pau Pau si Maymay yung baby at gusto niya siya yung umakyat, siya yung kumarga. At ginawa ko naman po ito. So, alam niyo po, napakahalaga ng preparation natin para po wala pong conflict sa ating mga anak. Kaya po mga kaagapay, dapat po ang mga laro natin sa bahay, yung pwede po silang magsama-sama. Kagaya po ng puzzle, board games, kasali silang lahat. Maaring nagdadayaan sila, nagkakapikunan, minsan may iyakang galore pa. Subalit nakita rin namin kung paano nila inaayos ang kanilang mga misunderstandings o conflict at kung paano sila nagpapatawaran. Oh, natutuwa kami kasi dadala nila yung ganitong character kahit sa kanilang paglaki. So hindi namin to iniminulat sa competition, kundi tinulungan namin nila silang tanggapin na ang bawat isa ay may unique na design ni Lord. So mga kaagapay ng mga magulang, tayo pa rin po dapat ang example nito sa ating mga anak. Okay? Kung nakikita natin ang ating mga anak na hindi tayo competitive bilang mag-asawa, nakikita nila kung paano tayo nagtutulungan sa bawat araw. Tandaan, Ang magandang kalusugan, hindi lang po yan physical. Kasama rito ang emotional at social well-being. So tulungan at turuan natin ang ating mga anak na maging good steward ng kanilang well-being bilang pagsunod at pagsamba at pasasalamat sa ating Panginoon. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli. Hallelujah. Yes. Praise God. Healthy habits sa children, stewardship. Healthy habits. Paghuhugas ng kamay, walong basong tubig, dapat inumin. Eat right. Food levels, tingnan para malamang healthy ang inyong kinakain. At healthy playing, kailangan na. Maglakad, maging active, mga mata ay nababanlag, <laughs> napansin ni Beth sa kanilang trabaho, naduduling, dapat wala munang gadgets <laughs> habang bata pa. Maglaro, maglakad, ma-develop ang inyong katawan gamit for study. Hallelujah. Only maging active physically, galaw-galaw, hindi nag-iinggitan sa atensyon, magbigay ng maingat na pagbibigay ng pamamaraan para magkaroon ng solusyon ang conflict. At larong kasama sila. Magpatawaran bawat isa, mahalaga. At tayong mga magulang ang siyang halimbawa para sa ganun, magkaroon talaga ng steady well-being sa ating sambahayan. Amen po tayo riyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Salamat po sa Biblia, ang tanging salita ng Diyos na nalimbag at nababasa na tunay na naghahanap at nagsasaliksik. Ano po ang kapahayagan ng salita ng Diyos? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano po ang pagbabadya ng Diyos sa kanyang mga nalimbag at nabasa at mababasa mong kanyang mga salita? Sa 2 Timothy 3:16, ang lahat ng nakasulat sa Scripture ay galing sa hininga ng Diyos, breath of God.
at magagamit sa pagtuturo ng katotohanan, pagsaway sa mali, pagtatama ng likong gawain, at pagbibigay ng gabay, guide para sa tamang uri ng pamumuhay. Amen. Sa pangalan ng Ama, kay Kristo at sa Espiritu Santo na gumagabay na tunay. Kung kaya't ano ang maliwanag na hamon sa bawat isa sa nasa tanging daan, the old path, kay Jesus Christ? Ano nga po? Philippians 3:16, basta magpatuloy tayo sa direksyong sinusunod natin hanggang sa ngayon. Huwag kakaliwa o kakanan man. Basta nga laging looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kailangan sa atin ang upreach, looking unto Jesus. Tingin at titig kay Jesus lamang. Huwag aalisin ang tingin sa bawat sandali. Meron tayong kalaban na gustong sumingit. Mag-watch lagi, baka tayo masingitang muli. Ano ang panalangin ng Apostle Paul? Ephesians 3:16, pinagpipray ko sa Diyos na ayon sa kayamanan at karangalan niya, palakasin ang loob ninyo at bigyan niya kayo ng kapangyarihan sa tulong ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating inreach o pag-abot sa ating sarili, not I but Christ, ang ating sarili hindi itinataas, kundi ibinababa, kundi tayo'y nagpapakababa, itinataas natin, itinataas naman tayo ng Diyos. Kaya naman may upreach. Amen. At sa pagpapatuloy sa paglilingkod, kailangan naman rin ang outreach. Pag-abot sa iba ng gospel. Amen. Sa ating pagpapatuloy sa paglilingkod, ano ang mahalagang ninanais ng apostol na hindi tumitigil sa paggabay sa iglesia ng Panginoon? Colossians 3:16, sana mapuno ang buhay ninyo ng salita ni Christ. Turuan at sabihan ninyo ang isa't isa ng may buong karunungan. Kumanta kayo ng psalms, hymns, at mga spiritual songs sa Diyos ng may pasasalamat sa mga puso ninyo. Opo, magpatuloy po tayo sa ating faith na ating tinanggap. Patuloy tayo sa ating pag-outreach sa iba pa, kundi na hindi pa connected kay Jesus Christ. Gumagawa po ito ng mirakulo at mga kababalaghang mga bagay.
Sa panahong ito ng end na ng end times, Acts 3:16, dati sa pananalig sa kapangyarihan ni Jesus, kaya gumaling at lumakas ang lalaking ito. At kilala ninyo at nakikita ninyo ang pananalig kay Jesus gaya ng nakikita ninyong lahat ngayon. Have faith in God. He is a miracle-working God. Matthew 19:26, with man it is impossible anything to be done. Kung kaya't huwag kailanman aasa sa mga tao, ang mga tao'y walang maibigay. Huwag aasa sa mga kailang tao kailanman. Umasa ka sa tao, kabiguan lamang ang iyong tatanggapin. But, with God, nothing is impossible. Everything with God is possible. Put your whole trust in God. Put your whole burden upon Him. He will take care all things. Wow, wow, wow. 86 years na po ako. Sa Kanya, hindi niya ako pinabayaan. Amen. Hindi siya sa akin ay nagkulang kailanman. Ang pangako niya ay laging totoo. Matthew 6:33, hanapin muna ninyo ang aking kaharian at ang aking katuwiran at ang lahat ng mga bagay na iyon ay aking ipagkakaloob sa inyo. Amen, amen, amen. Wow, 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 wow. Di ba, anak?
Opo, Ama. Let us pray.
<laughs> Mahaba pala.
Panginoon, maraming maraming pong salamat sa katotohanan na your word. Salamat po sa iyong salita. Lahat po ng sinabi mo sa iyong salita sa banal na kasulatan, totoo.
Amen.
Pwede namin panghawakan sa aming buhay, pwedeng maggabay sa amin, pwede namin sandigan ng aming mga desisyon, at pwede, Panginoon. At hindi lang yun naman, Lord, binibigay mo rin po ang gabay ng Holy Spirit sa amin. So, as we read your word, the Holy Spirit is there to guide us.
Amen.
Lord, maraming maraming pong salamat kasi yung katotohanan yun, Panginoon, ang pwede naming panghawakan. At pag makita namin again and again na ikaw ay constant, hindi ka nagbabago, ang mga pangako mo, Panginoon, lalong-lalo na sa iyong mga anak na sumusunod, ay makikita at mararanasan. Marami pong salamat. Panginoon, salamat din po sa aming mga kaagapay sa kanilang birthday. Unang-una na po si Victoria Estrada. Salamat po sa kanyang buhay at buong pamilya. Salamat po sa kalakasan na binibigay mo sa kanya every day. Salamat po sa kanyang mga anak na who are really professional and really serving you. Nakakatuwa po, Panginoon, na sila po'y nagiging pagpapala sa kanilang mga kasama. Ganon din po kay Carol Ligon. Marami pong salamat sa aking classmate na ito. Continue to give her strength every day at patuloy, Panginoon, na yung biyaya maging sapat din sa kanya.
Ganon din po kay Mylene Agustin, Panginoon. Pagpalain mo rin po siya at ang kanyang buong pamilya. Ganon din, Panginoon, yung mga kaagapay namin na hindi namin na-mention, dalangin po namin, Panginoon, patuloy din na pagpapala sa kanila. At sa mga aming mga kaagapay, mga listeners na mga young adults, Panginoon, na in their going to their work, Father, we pray for your blessing. We pray, Lord, ng ang iyo pong wisdom ang siyang manguna sa kanila in this crazy world that we are in. Kailangan po namin, Panginoon, ang solid, yung true north, moral compass na gagabay sa aming mga kabataan to follow you, Panginoon, and to focus their eyes on you. Maraming, marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa iyong mga salitang katotohanan at kayo po naman ay tunay na hindi nagbabago kailanman. Lagi kayong sa amin ay nagmamahal at umiingat. Kung kaya't paano namin sasabihin na kami lalampasan niya? Alam namin hindi niya kami lalampasan dahil sa kanyang mga salitang tunay na sa amin ay humahawak. Kung kaya't amen, amen, amen. Hindi niya kami lalampasan.
Amen. Di talaga, Dad, no? Totoo yan.
<laughs> Talagang hindi.
So, kahit nasabi mo nga gaano palalim ang ating kasalanan, pag tayo nag-confess at bumalik sa Panginoon, hindi niya tayo lalampasan. Ang nilalampasan lang niya, yung matitigas ang ulo at mayayabang na ayaw manumbalik sa Panginoon. Pero Dad, no, ang haba pa rin ang patience ni Lord doon, no?
Yeah.
Talagang dudukhawin ka pa rin.
Habang may buhay sila, hinihintay niya.
<laughs> Yun talaga yon.
Talaga.
So, mga kaagapay, tama yun.
Amen.
The Bible has God's word in it. Andun yung kanyang mga pangako. So, kung gusto mong lalong makilala ang Diyos na ating sinasamba at pinaglilingkuran, read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow.
Amen.
That's a choice we have to make.
Amen.
Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At kasama po ni Lourdes Magtunaw, kasama rin po si Benji Mosura, at ang ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon todo-todo. At ganun din po si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman ay talaga po naman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.